Pag hindi bumagsak yan, ibig sabihin, tulog na mahimbing na yan. Oh.
Wow!
Pag tulog yan, pag sinampal ko yan, aaray yan. Ibig sabihin, tulog na tulog yun. O, tingnan mo ha. Mm.
Aray!
Psst. Halika na.
Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako?
Hindi Ikaw na mag-drive. Ako magbabayad ng hotel.
Ano? Ano to?
Ikaw mag-drive ng kotse.
Tinala.
Ano na?
Bala ko sana, dito na lang tayo.
Ano?
Shh, kamay ingay.
Ano?
Bala ko sana dito na lang tayo.
Ay, ayoko.
Bakit?
Ayoko dyan, may tao.
Wala yan.
Hindi sulit yan pag may tao.
Tulog na nga sila.
Eh, kahit na kahit tulog pa. Gising yan, syempre, nararamdaman niya tayo.
Tulog, tulog, tulog na.
Hindi nga, ayoko nga eh.
Ba't magbabayad pa tayo sa hotel, magmamaneho pa ako.
Kulot nito. Eh, ba, syempre, at least sulit.
Eh, saan yung hotel dyan?
Diyan!
Sa Bulacan?
Oo.
Ang layo nun.
At least sulit.
Eh, dito na lang. Tsaka bawal ako umalis dito eh.
Nakakapagpahinga tayo na maayos. Ah, bakit?
Tulog naman na sila.
Ayoko nga eh.
O, tignan mo muna, tignan mo. Halika. O, yan. O, silipin mo. Halika, tara, dali, dali.
Mm.
Pasok ka muna. O, pasok ka. Sarado yung pinto.
Mm.
Sarado mo.
Mm.
O, ayan, tulog naman na eh.
Tulog na. Nakanganga nga.
O, tulog na yan eh.
Ayoko nga.
Dito na tayo. Tulog yung mga yan. Di ka ba naniniwala?
Oo, hindi ako naniniwala.
Tingnan mo, tulog, tulog na tulog, oh.
Tulog nga yan.
Oh, oh, tulog yan.
Oo. Siyempre gagalaw yan.
Oh, hindi naman natin, hindi naman tayo maingay.
Tapos tabi pa tayo dito.
Hindi tayo dyan, doon tayo sa kwarto.
Eh, ayoko nga.
Halika na, sa kwarto tayo. Doon nga tayo sa kwarto.
Ayoko nga. Kulit mo.
Tulog naman na yung mga yan eh.
Mas gusto ko doon sa hotel.
Mas, kung binilisan na natin kanina pa, edi sana, tapos na.
Ay, hindi na. Mabilis lang, ganon.
<laughs> Bakit? Gusto mo, di ka ba naniniwala? Tulog na yung mga yan.
Hindi ako naniniwala.
O, tingnan mo ah. O, ito. Tingnan mo ah. O, itataas ko yung kamay na ito. O, tataas ko yung kamay niyan ah. O, ayan. Pag hindi bumagsak yan, ibig sabihin, mahimbing na yung tulog niyan. O, di ba? O, ayan, tulog na tulog na.
Pag sabi nila, pag nakatayo ang kamay, ibig sabihin, gising.
O. Tulog yan, mahimbing na yung tulog yan. O, gusto mo pa isa pa. O, isa pa.
Hindi ako naniniwala.
O, tingnan mo ha. Tingnan mo, tingnan mo.
Hmm.
Tingnan mo kasi. O, tataas ko ulit yung isang kamay. O. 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 Di ba? Tulog na tulog na yan.
Eh, isa.
O, isa pa. O, sige, o, tingnan mo. Ayaw maniwala sa akin eh. O, tataas ko ng konti. O. Pag hindi bumagsak yan, ibig sabihin, tulog na mahimbing na yan. O.
Wow.
Di ba? Ayaw maniwala sa akin.
Pero ayoko talaga eh.
Eh, ganun talaga. Kailangan na nato. Bababa ko muna. O.
Ayoko.
Mamatadyakan ako eh. Ano nga yung isa pa?
Tulog na nga yan mga yan.
Huwag tayo mo.
Tulog na yan. Ano ka ba?
Sing yan, syempre.
Tulog na nga. Pag tinatanong ko yung mga yan, pag sumasagot yan, tulog na mahimbing.
Hmm?
Oh, ay, itong isa.
Baligtad.
Oh, ito. Tingnan mo ha. Halika rito.
Nakangiti.
Hindi nakangiti yan. Ganyan talaga yan pag natutulog. Masayahing tao yan eh. Oh, tingnan mo ha. Pag tulog yan, pag sinampal ko yan, aaray yan. Ibig sabihin, tulog na tulog yun. Oh, tingnan mo ha.
Aray.
Oh, aray. Oh, di ba?
Siyempre, sinampal mo kaya umaray.
Kaya tulog nga. Mahimbing yung tulog niyan. Oh, tara na, halika na.
Ayoko talaga.
Mas magigising pa yung mga yan.
Ayoko. Doon na lang tayo sa iba.
Tara na, mas magigising pa yung mga yan. Halika na.
Ayoko.
Halika na, tara na. Dito na tayo sa kwarto. Mas magigising pa yung mga yan eh. Ayaw mo nung tulog na. Oh, tingnan mo, tulog na tulog yan. Tingnan mo. O, sasampalin ko pa yan, magmumura yan.
Taray ko ako.
Ah, o sige, ganito ha. Pag sinampal mo yan, magmumura yan.
Ha?
Tapos, ibig sabihin, pag nagmura siya, mahimbing na yung tulog. O, try mo, try mo.
Putang ina mo.
O, tulog na yan. O, di ba?
Ganyan.
Tulog na. O, tulog na yan. Tara na. Tulog na yan. Mahimbing na yung tulog niyan. Let's go. Pasok na.